Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa K F C, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa K F C, mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Pasok na tayo, mga kabrum, let's go! Dito na tayo, mga kabrum, para bumili ng pagkain. Let's go, bibili na tayo, let's go!
Ito na mga kabrum, nakabili na tayo ng pagkain sa K F C. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong nga naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, nandun si tatay, mga kabrum, lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Dito siya, mga kabrum. Let's go, mga kabrum, ibigay natin ang tatay. Let's go.